Ilang oras pa lamang matapos ang pag-anunsyo ng ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas sa Gaza, Palestine, tila may pahabol pang pag-atake na isinagawa ang Israel na nagresulta sa pagkamatay ng hindi bababa sa 10 individual, kabilang na ang mga inosenteng bata. Yan at iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa Global Headlines Report ni James Galange.
Balita mula sa Gaza, Palestine. Ilang oras matapos na naging ceasefire deal sa pagitan ng Israel at Hamas, may pahabol pang airstrike na isinagawa ng Israel sa Gaza. Hindi bababa sa 10 ang bilang ng mga nasawi, kabilang na ang mga inosenteng bata. Nangyari ang pag-atake habang nagdiriwang ang ilang residente hinggil sa napagkasunduang ceasefire deal sa lugar. Inaasahan namang magsisimula ang botohan ng ceasefire agreement bukas at maipatutupad simula sa susunod na linggo. Samantala, ilang oras rin matapos ang pag-anunsyo ng ceasefire deal, nagbigay na rin ng kanyang farewell address si outgoing United States President Joe Biden. Isa sa mga naging sentro ng kanyang mensahe ay ang babala laban sa pag-usbong ng oligarkiya at ang tech industrial complex na maaaring lumabag sa karapatan ng mamamayan at maging banta sa kanilang demokrasya. Habang nakatakdang ganapin sa susunod na linggo ang inaugurasyon ni US President-elect Donald Trump para sa kanyang ikalawang termino bilang Pangulo ng Estados Unidos. Sa iba pang balita, mahigit 3,000 residente sa Indonesia ang inilikas matapos sumabog ang Mount Ibu na matatagpuan sa Eastern Island ng Halmahera. Ayon sa mga otoridad, nagpakawala ng makapal na abo ang bulkan na aabot sa 4 na kilometro, sapat para mailagay sa peligro ang buhay ng mga residente. Wala pa namang napaulat na nasawi o naging pinsala dulot ng pagsabog ng naturang bulkan. At yan naman nakalap nating balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa MBC TV Network News, ito si James Galange ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.